Ngayon po guys, magluto tayo ng rice abiyad. Una po, oil, lagyan. Then, yung cinnamon, then buo na paminta. Then, yung parang balat ng kahoy. Mabango po yan. Then, lagyan ng konting asin. Ayan po guys. Ayan, lagyan ko ng asin. Ayan, ganyan po ang ano po, prepare po natin yan. Then, buhos na natin yung bigas na hinugasan natin. Tapos dyan guys, and buhusan po natin ng maraming tubig. Ayan. I-control mo lang po yung ano mo, yung ibuhos mo na tubig dyan na hindi din siya malata o hindi din siya super dry. Ganun po yan guys. Ayan, ganito po ang pagluto ng ross abiyad dito sa Saudi. Rice white po yan. Ayan po guys. Timplahan po natin ng asin, lagyan ng mga rekado, kunting oil, tubig. Ayan po ang pagluluto dito guys. Ayan po guys, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo, pa-share.